Naantala naman ang paghanap sa mga nawawalang pasahero ng lumubog na M V Jocille two dahil sa masamang panahon. Maging ang hanap buhay ng mga mangingisda at tour guide apektado na rin. Mula sa Palawan, saksi si Emil Sumangil.
Umaga pa lang, handa na ang search and rescue vessel ng Philippine Coast Guard at ang patrol gunboat ng Philippine Navy para ituloy ang paghahanap sa tatlo pang nawawalang pasahero ng lumubog na M V Jocille two. Pero inatras ang search and rescue mission dahil sa hindi matansyang lagay ng panahon at paglaki ng alon. Bandang hapon na nakapagsagawa ng shore patrol ang Coast Guard, pero sa malalapit na isla lang ito, nagbaka sakaling may napadpad na mga biktima.
Based to sa assumption ko na hangin papunta rito from uh, uh, southwest. Ngayon, papunta rito yung ano, yung mga hangin, yung alon.
Yes, sir. Yes, sir.
So dito rin papunta yung mga nawawala.
Opo.
So dito tayo maghanap, hindi tayo maghanap doon sa labas kasi wala tayong makikita sa laot.
Problema na rin ang pagtaas ng alon ng mga mangingisda at ferry boats na naghahatid ng mga turista sa mga isla.
Delikado po talaga, sir, kung may mga panahon na ganito tapos may nalubog pa. Delikado talaga sa amin mga bangkero, sir.
Pumunta sila dito sa El Nido para lang sa ganyang ano, activity, fishing, island hopping.
Uh-huh.
So ngayon, nag-try kami nagpunta dyan, hindi kami payagan, sabihin namin doon na hindi talaga pwede.
Katunayan ng ferry boat na ito na puno ng mga turista, hinabol at hinarang ng speedboat ng Coast Guard at hindi pinatuloy sa Lagen at Miniloc Island.
Sabi naman ng mga guide namin, okay lang daw eh. Kasi wala pa naman yung bagyo, diba?
Uh-huh.
So, we'd rather, at, at least we'd rather stay there kaysa dito kami mas stranded kasi wala na kaming, siyempre, bayad na yung ano namin, resort namin doon.
So, uh, uh,
Ang gusto ng Coast Guard, zero accident.
Apo.
So, uh, based to sa ano, assumption ko, bawal, ano, uh, napakadelikado para sa mga bangka.
Mula dito sa El Nido, Palawan, Emil Sumangil ang inyong saksi.